Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel. Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay na-interview nga ni Kuya Vincent si Miss Reychelle. At dito nga ay nalaman ng mga manonood kung ano ang side ni Miss Reychelle tungkol sa kumakalat na issue sa kanila at mga sinasabi ng mga bashers. Nagpaliwanag naman doon si Miss Reychelle at sinabi niya na hindi naman daw sila nagpapaapekto sa mga bashers, ngunit may sinabi talaga si Kuya Roel sa kanya na talagang tumatak sa kanya. Sabi naman ni Kuya Roel ay dapat daw ay hindi na lang nila ito intindihin sapagkat kilala naman daw ni Miss Reychelle pati ni Kuya Roel ang isa't isa. Alam nila ang kanilang limitasyon, alam nila na may pangarap at goal pa sila na nais marating. Kaya hindi naman daw siguro mahalaga ang sinasabi ng iba. Ang mahalaga ay mapatunayan daw ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa mga tao o sa mga bashers na mali sila ng mga issue o mga sinasabi kay Kuya Roel and Miss Reychelle.
Sa akin ni Roel, basta ipakita lang natin da na yung ini- iniisip nila mali.
Mali, tama.
Kasi talag, kay, kasi tayong dalawa, alam naman natin sa sarili natin na yung sinasabi nila hindi totoo.
Kaya nga.
Tsaka alam naman natin yung limitasyon natin at alam mo naman na hindi natin sisirain yung pangako natin kay papa mo.
Tiwala.
Tsaka to, alam ko na malalagpasan din natin yan. Tsaka sabi niya sa akin, ano na marami pa tayong goal, marami pa tayong pangarap.
Mm. Yes.
Kaya yun muna ang uunahin natin. Kaya yung mga iniisip nila, hintayin nilang maging successful tayo.
Kaya nga. Yan, ipakita inyo na mali sila.
Ganyan.
Oo. Ah, at saka ang gawin mo na tuloy-tuloy lang. School ka lang, di ba?
Opo, school lang.
Mm. Tama yung sinabi ni Roel.
Siya na nga daw po ang bahalang mag-invest ng lahat.
Mm. Yes.
Mag-focus lang ako sa pag-aaral ko, sa pamilya ko.
Yun. Grabe, nakakabilib siya.
Grabe nga po, nakaka, nakakabilib siya na Hindi ko po in-expect na may lalaking ganun.
Bilib siya. Ganun na ganun. Um, at saka, ito lang yung sabihin mo kay Roel din na kung kayo, kayo talaga.
Mm.
Ano?
Opo, sinabi ko sa kanya.
Ganun, ganun din nata sinabi ni Roel sa iyo.
Oo.
Um, di ba?
<laughs>
Maganda yun. Ano tay? Kung sila, sila. Kaya dapat sa ngayon, abang bata pa, invest, mm, diskarte.
Sabi niya sa, sabi niya sa mga basher na, may nag-bash po sa akin na, pakipot daw ako na bakit di ko pa daw sagutin si Roel.
Mm. Mm. <laughs> Grabe, ano?
Sa, sabi ni Roel sa akin, hayaan mo yun ga, mas gusto ko na nasa tamang edad ka bago mo ako sagutin.
Mm. Mm.
Ganun po.
Wow. Tama yun, tama yun.
Kaya nakakatuwa naman siya at hindi niya ako minamadali.
Kaya, believe ka kay Roel.
Opo, bilib po ako sa kanya.
Gaano ba, gaano ka ba kabilib kay Roel sa bilang sa isang lalaki? Gaano ba, kung ba yung hinahangaan sa isang tao?
Ano po, sobrang bilib po kasi ngayon ako naka-encounter. Ay, ay, hindi ba sa ngayon. Sa mga naging, ano po, naging manliligaw, sa kanya ko lang po naranasan yun.
Ng ganon talagang iba yung ano niya.
Opo, yung iisipin yung kinabukasan bago yung ano, yung mga ganun-ganun.
Mm, kumbaga,
Yung, hindi na po puppy love.
oo.
Talagang nag-i-invest na.
Invest na.
Yung may patutunguhan po.
Yes, tama yun. Basta ano lang, na, kaya nakakatuwa kayong dalawa eh. Sabi ko, ang cute yung tingnan. Sabi ko talagang parang kayo, parang isip mo nga, parang kayo na. Para sa akin, parang kayo na eh. Pero, ang alam ko naman talaga, hindi pa kayo total.
Super close lang po kami.
Super close lang. Uh, kumbaga sa best friend, parang ganun, parang ganun, ano?
Pa, ako po sa best friend. Normal naman po siguro na yung mag-best friend nga, nag, magka-holding hands, magka...
Yung, oo, mag-holding hands, kakbay, kayakap, normal yun.
Ka,
Kasi ang ibang tao kasi ginagawan agad ng issue eh.
opo.
Kaya mo ha, ito, sample lang. Kaming mga lalaki, kapag nag-holding hands sa babae, iba na yung sasabihin. Pero pag kaming mga lalaki nag-holding hands sa mga lalaki, <laughs> mas malala, di ba?
Mm. Opo, sobra.
Di ba? Mag-akbay lang kami, magyakap, mas malala, di ba tatay?
Mm.
Yun yung iba yung mindset ng ibang tao.
Mm.
Karaniwan sa ibang bansa kapag nag ano ka, kapwa lalaki, nag paano pa yan, nag pipi, ano sa beso-beso pa yan, di ba?
Mm, beso-beso.
Pero normal lang.
Opo, normal lang sa Grabe, ang daming masasabi nila.
Pag <laughs> pagdating dito, iba yung nagiging reaction nila, ang daming na
Sabi pa nga ni Miss Reychelle ay unti-unti na daw talaga siyang nako-convince at napapaniwala na sobrang bait talaga ni Kuya. Ay, sabi nga ni Miss Reychelle ay talagang habang tumatagal ay mas nakikilala niya pa daw si Kuya Roel. Napagtatanto niya nga at nare-realize na sobrang swerte niya daw kay Kuya Roel sapagkat si Kuya Roel ay napaka-protective kay Miss Reychelle at sa lahat daw ng naging manliligaw ni Miss Reychelle ay si Kuya Roel lang daw ang naramdaman niya ng ganon.
Kung saan siya kasi ay consistent at talagang pinaparamdam niya kay Miss Reychelle kung gaano ito kahalaga at pinagtatanggol niya rin si Miss Reychelle sa lahat ng mga nang-aaway sa kanya. Sabi nga ni Miss Reychelle ay tawang-tawa daw siya sapagkat minsan kapag may nangbabash sa kanya ay parang nauuna pa ngang magalit si Kuya Roel. Kaya tawang-tawa daw si Miss Reychelle sapagkat pati ang problema ni Miss Reychelle ay pinoproblema din ni Kuya Roel. Lagi ding nandyan daw si Kuya Roel para kay Miss Reychelle. Lagi siyang binibigyan ng advice nito para magawa niya ang mga tamang ginagawa. Kaya lalong kinilig ang mga manonood nang nagbitaw na ng salita si Miss Reychelle at sinabi niya na kapag nasa tamang edad na daw siya, ay sasagutin niya daw talaga si Kuya Roel sapagkat swerte na daw siya kay Kuya Roel.
Kaya nga.
Oh, charity ka din, di ba? Basta ano, sa ngayon,
Charity talaga. Kaya nga po, tulungan po kami ngayon pag sa pag-charity.
yes. Sa ngayon, unahin mo pag-aaral ha. Walang iba, aral kasi para makatapos ka. Para matulungan mo si papa mo. Ha? At alam mo na, chinat ko nga din si Roel, di ba? Sabi ko, bro, uh, uh,
Kaya nga, dinala niya nga po ako dun sa lugar na tahimik, na yung talagang pwede mong isigaw lahat.
oh.
Pero sabi niya sa akin, sabi niya po sa akin, ga, isigaw mo yung problema mo dito kasi tayo lang nandito, walang makakarinig sa'yo.
Oo nga, yun nga eh. Mm. Mm.
Doon po sa Turayog ba yun? Turayog.
Sa Panganiban, no?
Pinapasigaw niya ako doon para ilabas yung sama at bigat ng loob.
Oo. Ga- ganun talaga, pag mabigat na mabigat na, sigaw mo.
Pero hindi ko po maisigaw kasi nailabas ko na eh. <laughs> Yun na eh.
<laughs> Na ano na. Pero yun, kaya nga, bilib din ako kay pa, paring Roel na sinabi ko, bro, uh, ikaw mag-ano, alalay din yan kay Reychelle kasi ikaw laging kasama.
Kahit sobrang layo. Yung, opo.
Nakita mo na chinat ko siya.
Yung kahit, mm sabi niya po sa akin na, ayan, sinabi na ako ni Kuya Vincent na kung ano, nasaan na tayo, sabihan, sabihan daw natin, sabihan ko daw siya agad para ano.
Na, gusto nga, gusto ko nga isama kayo sa lugar. Yung yun nga, pa, yun na nga yung sinabi ko sa kanya na punta tayo doon sa prime time, na isisigaw mo talaga yung sama ng loob mo. Yun.
Mm, bilib din ako sa kanya kasi kung kahit may problema din siyang dinadala, nandiyan pa rin siya sa akin.
Mm. Yan.
Pinapayuhan niya pa rin ako.
Kaya sobrang thank you kay paring Roel. Yan, paring Roel ko yan eh. Ah, ingat lang kayo palagi sa pag-i-scout din, di ba?
Mm. Opo.
Kasama ka lagi niya sa mission. O ano masasabi mo kay Roel?
Ay ano,
Napapanood niya ito.
nagpapasalamat ako kasi may lalaking talagang totoong mamahalin ako. Tapos kahit siguro hindi pa, di pa naman na, di pa man totally na kami.
An andyan siya palagi. Kapag kailangan ko, andyan siya palagi, ina-advise niya ako. Kapag na may nang-aapi sa akin sa social media, ano siya, nang pinagtatanggol niya po ako, yung nagagalit po siya kaagad na ganito.
Mm.
Na, yung pinagtatanggol ako na kahit naman na hindi na dapat kailangan gawin yun. Na yung kahit hindi niya problema, poproblemahin niya. Kahit problema ko naman, poproblemahin niya pa. Kaya, salamat kay Roel.
Yeah, thank you, Roel. Ano? Mm.
Masasabi ko lang siya, the best. The best.
The best. The best, Roel.
Sobrang the best.
<laughs> Yeah. Wow.
Kaya, kung sakali man dumating yung panahon kami talaga, sasagutin ko po siya.
Sagutin mo siya?
<laughs> Kasi sobrang swerte ko na. Kasi na may, may lalaking ganun po.
Oo. So sa ngayon, priority.
Ngayon, priority pa rin ang pag-aaral.
Yes. Oh.
Kasi dadating na din naman po tayo sa panahon na ganun po, nasasagutin din natin siya.
Oh.
Kasi hindi naman na po siya, ano, yung parang kilalang kilala ko na po siya.
Yes. At buto pati sila Papa man.
Sa pamilya niya, opo, pamilya niya po, kilala ko na din po.
Basta ano,
Sobrang babait po nila.
ah, sabi ko sa iyo, magpakaano ka lang ha, humble lang lagi.
Opo.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!